Magluto tayo ng chicken feet. Paa ng manok mga idol. So mag-adobo tayo. Papakita ko sa inyo mga idol kung paano magluto mga idol. Pero sariling version ko lang to mga idol. So tara, let's go. Ayun mga idol, hugasan muna natin ating chicken feet. So, let's go. Kalahating kilo pala to mga idol yung binili ko. So, hugasan muna natin. Yan, yung mga ganito mga idol, tanggalin natin yan. So may mga natira pa kasi mga balat-balat mga idol. Kailangan hugasan natin ng maayos mga idol. Kailangan natin malinisan ng maayos mga idol. Yan. So yan mga idol, sindihan na natin tong kalan natin. Para papalambutin natin muna yung ano. Okay. Sabay itakang natin to. Tumba. Tumba kamera ko idol, mahirap pag walang nagbibideo. Ito na mga idol, takang natin. Papalambutin muna natin mga idol. Saka natin adubuhin. Yan. Alright. So yan mga idol, habang nagantay tayo malambot yung ano, kasuhin na natin itong panakot, bawang at saka sibuyas. Sibuyas ko idol, mga cute. Kasing cute ko. Niliit. Pero okay na yan mga idol. Daog na yan. So, ganun lang para mabilis. Ayan mga idol. Pwede na to, hanguin na natin. Lambot na. Saan na natin mga idol. Lagyan na natin ito mga idol. Painit na tayo ng mantika. Yan. Yan. Yan na yan. Tapos, so hugasan ko muna ito mga idol kasi marumi pa siya mga idol eh. Ayan mga idol, hugasan ko na. So, saktong-sakto mga idol, mainit na yung mantika natin. Ilagay na natin itong ating ahos.
Ito pala mainit. Kulang pa. So ilagay na rin natin itong ating sibuyas bombay mga idol. Sa isama na rin pala natin itong sili natin. Lagay ko rin pala, naglagay din pala ako ng sili para may kunting sipa mga idol. Ito mga idol. Yan. Okay. So antayin na lang natin mga idol na lalabas yung aroma niya, yung bango niya mga idol. Saka natin lagay yung ating chicken feet. So after 2,000 minutes mga idol, ilagay na natin ang ating chicken feet. Yan. Yan mga idol. Okay. Yan, halo-haloin lang natin mga idol para ano siya. Yan, tapos takpan muna natin mga idol. So mga 5 minutes, balikan natin. After 2,000 minutes mga idol, ito na. So haluin muna natin. Mga idol, chicken feet, chicken sarap. Yun. Lagyan na natin ng tuyo. Tuyo mga idol. Para sa mga babae may tuyo. Yan. Sabay haluin natin mga idol. Ayan o, diba? Bango. Amoy pa lang mga idol, ulam na. Chicken feet. So, sunod na natin yung ating suka. Kunting suka. Ayan mga idol. Tapos ilagay na natin tong ating Knorr. Pangpasarap. Ayan mga idol. Ayan. Tapos, lagyan natin ng kunting paminta.
Yan mga idol. Okay na yan. So, tansya-tansya lang yung paminta mga idol. Sa akin, mas okay itong ano, tama-tama lang para dagdag sarap. Ayan mga, oh, diba mga idol? So, hindi pa luto yan mga idol. So, takpan muna natin ulit. After 5 minutes mga idol, maglagay na tayo ng konting tubig. Yan. Okay. Mga idol. Oh, tansya-tansya lang mga idol kung ano kadami yung gusto nyong sabaw. Kaya akin, yung tama-tama lang. Na may ilagay din tayo sa ating kanin na konti mga idol. So, sabay haluin. Yan. Pero kulang pa ang sabaw konti mga idol kasi palambutin ko pa konti mga idol. Yan. Sa ano, lagay na natin dito Magic Sarap. Yan. Magic Sarap. Para lalong sumarap ang inyong luto. Magic Sarap, baka naman. Yun. Mga idol, antayin na lang natin maluto, mga idol. Okay, alright. So yun mga idol, luto ng ating chicken feet yun, oh. Lapot na ng sabaw mga idol. Tsaka ano, ang ano na niyan, lambot no. Ano, kikita na yung mga buto-buto mga idol. Oh, let's go! Eat na mga idol. So, comment lang kung anong sunod nyo ipapaluto sa akin mga idol. Okay na. Kainan na.